Seth Fedelin Best Boy. Ito nga ang sinasabi ng mga fans kay Seth dahil sa isang video clip na inilabas ng isang netizen sa social media kung saan makikita na kinakantahan ni Seth Fedelin ang kanyang nga fans sa labas ng mismong venue. Ang kumakalat nga video clip ay kuha ng isang fan at ito nga ay ginaganap noong si Seth sa bumisita sa Cebu. Si Seth Fedelin nga ay sobrang bait nga raw dahil kahit ang mga di umabot makapasok sa loob ng gym at nasa labas lang ng venue ay talaga nga namang kanya pa rin kinantahan. Ito nga at panoorin natin ang video. Dito nga sa post ay sinabi na, "The gym could only accommodate a certain number of people, that's why Seth performed outside for the fans and people who want to see him. R T Live also reported that there were a ton of people waiting outside to see Seth. What a warm welcome. He has the biggest heart for Oo, kinantahan talaga niya sa labas dahil nga sa hindi nakapasok. Grabe best boy Hayes, dami daw tao sa labas, nagwala daw, dami ko nakita sa F B, sobrang gwapo sa personal. Talaga nga naman umani ng maraming papuri si Seth Fedelin dahil sa mabuting ginawa nito para makita pa rin siya ng kanilang
Fans.